Ready? Struggle na pagbubukas ng pinto sa Be. Astig tito ah. Astig. Surprise, motherfuckers! Ah, putang ina, huli!
Ayun o.
Ay, pala.
Late nga lang.
Pwede na yun. Ano, maliit pa yan.
Nel, paano nga? Yun yung patagal na ng tagal. Yan, masasagi. Thank you. Ah, pwede na yan! May
Video mo, video mo.
On.
fish on. Shout out sa inyo mga idol.
Baka mahulog dyan naman yung cellphone mo.
Hindi, nakaano na yan.
Grabe naman yung mga attachment mga tito.
Modification.
Astig tito.
Ano modification lang yan. Abe. Dali, isa.
Good morning mga idol! Kalas! Mga idol, kalas yung pagtain nila doon mga idol. Busog na busog yung mga batale doon mga idol. Eh! It's joke time. Mga idol, nandito kami sa may Aldana. Ang natatakbo natin ay 6 km. Alright.
Tama yung nakalagay doon, 6 km. Sa
6 km. Okay.
Muna tayo sa akin.
Ang pangatlong stop overing. Sarwais na. Ano ba yung bike yan? Pangit naman yan. Pangit naman ang bike na to. Pinakikilala ko nga pala sa inyo. Si Leng.